Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 4, 2025. Habang sumisikat ang araw sa umagang ito, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, isang enerhiyang nag-aanyaya sa iyo na pagnilayan ang iyong sarili, ang iyong mga iniisip, at ang direksyong tinatahak ng iyong buhay. Mayroon kang likas na otoridad na hindi mo kailangang ipilit o ipakita ng lantaran, sapat na ang iyong presensya upang malaman ng iba na ikaw ay isang taong may paninindigan, lakas, at katalinuhan. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay hindi lamang humahanga sa iyo, kundi umaasa rin sa iyong gabay, at ito ay isang patunay ng iyong likas na pagiging isang leader. Sa araw na ito, subukan mong obserbahan kung paano naimpluwensyahan ng iyong isipan ang iyong mga aksyon, kung paano ang bawat ideya at desisyon mo ay may epekto, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iyong mga mahal sa buhay. Mayroon kang isang likas na kakayahang manguna, at ito ay isang bagay na hindi maaaring itanggi ninuman. Ang iyong presensya ay may bigat, at ang iyong mga salita ay may kapangyarihang humikayat, magbigay inspirasyon, at magbago ng pananaw ng iba. Sa araw na ito, gamitin mo ang kakayahang ito upang gumawa ng mga positibong hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Hindi mo kailangang magmadali o maramdaman ang pangangailangan na patunayan ang iyong sarili sa iba, ang iyong kilos, salita, at paninindigan ay sapat ng ebidensya ng iyong tunay na lakas. Hayaang ang iyong mga aksyon ay magsalita para sa iyo. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mararamdaman mong lalo kang nagiging malapit sa mga mahal mo sa buhay. Mas magiging malinaw sa iyo kung sino ang tunay mong pinagkakatiwalaan at sino ang mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ang iyong pagiging protektibo ay magiging mas matindi, lalo na sa mga taong malapit sa iyo. Ang iyong puso ay puno ng pagmamahal at malasakit, at may matinding pagnanais kang protektahan ang iyong pamilya, kaibigan, at mga taong pinapahalagahan mo. Ito ay isang magandang katangian, ngunit kasabay nito, dapat mong bantayan ang iyong damdamin upang hindi ito maging dahilan ng labis na pagkabahala o pagkapagod. Minsan, ang sobrang pag-aalala para sa iba ay maaaring maging pabigat sa iyong damdamin.
Maaaring may mga bagay kang gustong kontrolin upang mapanatili ang kapayapaan at proteksyon ng iyong mga mahal sa buhay, ngunit hindi lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kontrol. Ang pagnanais na pangalagaan sila ay isang tanda ng iyong tapat na pagmamahal, ngunit dapat mo ring tandaan na bawat isa ay may sariling landas na kailangang tahakin. Ang pinakamagandang magagawa mo ay maging isang gabay at suporta para sa kanila, sa halip na subukang pigilan o hadlangan ang kanilang sariling paglalakbay. Sa araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pag-isipan kung may mga hinanakit o galit kang kinikimkim sa iyong puso. Ang galit, kapag hindi na proseso ng maayos, ay maaaring makaapekto sa iyong desisyon at pananaw sa buhay. Baka may mga bagay na hindi mo pa napapatawad, mga sitwasyong hindi mo pa natatanggap, o mga taong hindi mo pa napapalaya sa iyong damdamin. Ang pagpapatuloy at pagpapalaya sa mga negatibong emosyon ay makakatulong upang mas maging malinaw ang iyong isipan at mas makapag-focus ka sa mas mahahalagang bagay. Ngayong araw, binibigyan ka rin ng kalawakan ng pambihirang pagkakataon upang magamit ang iyong pagkamalikhain. Ang iyong imahinasyon ay mas lalong lalawak, at maaaring may mga bagong ideya kang maiisip na makakatulong upang mas mapabuti ang iyong buhay. Huwag kang matakot na subukan ang bago, baka may ideya o solusyon kang mahahanap na makakatulong upang mapagaan ang anumang alalahanin na matagal mo nang iniisip. Ang iyong malikhaing enerhiya ay isang mahalagang kasangkapan upang matulungan kang makahanap ng bagong landas o direksyon sa buhay. Ngayong araw, mahalaga ring magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagiging isang tagapangalaga at ang pagpapakita ng iyong sariling kahinaan. Minsan, ang pagiging matapang at matatag ay hindi nangangahulugan na kailangan mong itago ang iyong nararamdaman. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang tanggapin at ipahayag ang sariling damdamin. Huwag matakot na ipakita sa iba kung ano ang nasa puso mo. Ang pagpapakita ng tunay na emosyon ay hindi kahinaan kundi isang pagpapakita ng tunay na koneksyon sa iba. Para sa iyong maswerteng kulay, ang pula ay sumisimbolo sa iyong sigla, tapang, at determinasyon. Ito ay isang kulay na nagpapahiwatig ng lakas ng loob at walang takot na pagsulong sa buhay. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagdadala ng anumang bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mas mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili at mas lalo pang patibayin ang iyong loob.
Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 21, isang numerong nagdadala ng inspirasyon, kakayahang manguna, at positibong pagbabago. Ang numerong ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang abutin ang iyong mga pangarap, basta't patuloy mong isagawa ang mga tamang hakbang at panatilihin ang iyong pananampalataya sa sarili. Para sa iyong maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na makakapagpakalma sa iyong damdamin. Maaaring ito ay isang simpleng paglalakad sa labas, pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o pakikinig sa musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Ang paglalaan ng oras para sa iyong sarili ay makakatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magpasalamat. Ang araw na ito ay puno ng mga aral at oportunidad, at ang bawat sandali ay isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Huwag mong kalimutan na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit o kalaki. Ang buhay ay isang paglalakbay, at bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Sa kabuuan, ang Abril 4, 2025, ay isang araw ng introspeksyon, pagmamalasakit, at malikhaing enerhiya. Gamitin ang araw na ito upang mas palakasin ang iyong sarili, palayain ang anumang negatibong emosyon, at yakapin ang bagong inspirasyon na darating sa iyo. Ikaw ay isang taong may malaking puso at matibay na isipan, kaya ipagmalaki mo ang iyong sarili at patuloy na lumakad ng may kumpiyansa at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.